Hey! What's going on? You were going home?
Going home?
Where? When?
Not now. Oh, we're going to Santa Monica.
Ah, you were going to Santa Monica.
Yeah.
You have a despedida party last night?
Yeah. Very good party. Too many Red Bulls.
Where, Red Horse?
Many Red Bulls.
<laughs>
No, too many.
Oh, by Red Horse.
Yeah.
Okay.
We're on our way. Bye.
Dito na kami, Nick.
Good luck.
Ayos ta ah. Ganda tong sagwan ta. Oh, ayos.
Hindi ba?
<laughs> Oh.
Ayos ba? Enjoy na pa kayo.
Kakayak tayo guys. <laughs> Tingnan natin nung papahila tayo dito sa papahila lang ako sa dalawa. <laughs> Oy, ayusin yung hila.
Maganda yung dala mo ito mo.
Baliktad oh. <laughs> Ayan, ayos.
Wala.
Tatawid tayo guys, papunta doon sa area na yon. We're going to cross that channel over there.
Ito yung nakikita mo sa Berlokin diya?
Alin?
Ito. Yung nakikita mo sa Berlokin.
Ito na tawag na Pervy.
Ha?
Pervy.
Kirby. Ito, parang foreigner ang ano yun. May sailboat doon sa unahan. So, kung makikita ninyo, wala silang tiwala sa sagwan ko na DIY. Okay, actually okay siya. Malakas ang agos, no?
Ay, sabay-sabay. Hindi ka maka...
Hirap na hirap yata kayong dalawa dyan, ha?
Hirapan ko sa bata-bata ko.
<laughs>
Ayun ka na, ano? Eh, Botman. Si Botman, pantay niya na si Kapitan. <laughs> Kapitan, bilis.
Tapos ha, alon ng bag. Baka?
Oh.
Huwag mo sabihin sa Kapitan natin eh. Huwag natin yung hila namin.
Ha?
Sinabi natin gagawin ko sa kaya. <laughs> Kaya kaya yan.
Kaya ko rin.
So parang despedida lang di ito.
Oo. Punta rin tayo dyan. Nagpunta kami ni high tide yun.
Oh.
High tide yung nagpunta kami dito. Ay, hindi ko ah, kaya hindi natin nakita yan ba?
Wow. Huge. Ano kayang model ito, ano? Laki.
Yun, pwede na natin apakan pala pa.
Tali ka dyan.
Tali ka doon, be. Ayun, ano na, may mga barnacles na. Ito siguro anong taon na, ilang taon na kaya itong naka-abandon dito. Yan, pasukin natin, be.
Nagtsinilas ka dyan.
Oh, may slipper ako.
Sabi sa'yo pa, magdala ka tsinelas eh.
Intact pa yung glass, oh.
Ay, mababa lang pala pa.
Mabangan na may ano may palikpik na baba.
Yun na ay palikpik mo pa.
Sabi ka dyan.
Ano muna? Galing, ah. Ay, tinanggal na yung pati mga LSC niya, tinanggal niya.
Kabila ka dumaan sana.
Diyan lang, hey, diyan lang.
Ano, palipadin ko na? <laughs>
Ayos ba may apakan, be?
Oo nga, oh.
Yeah.
Hindi nakakatapak pa.
Hmm? Uy. Grabe. Sige, papasok ko. Oops. Yun, oh.
Tsinelas ka kaya?
Ha? Ah, may tsinelas ako.
May ahas dyan?
Ha?
May ahas dyan banda sa gitna. Dito kaya, tara kaya. Ganda dito.
Be, tingnan mo yung buwan niya, be.
Oh, laki pa, no?
Laki nga.
Be.
Pa?
Guys, abandoned plane. Seaplane.
Wala nga dito yung ano niya.
Coron. Ano, aluminum to? Ah, wala na.
Wala nga dito yung model mo.
Mayroon kang makita ng ano, model number?
Wala po, hinanap ko nga po. Nabura, ay dito banda yun, oh. Binura.
Ito ba, may switch pa na iwan isa. Flaps on.
Ayan, oh.
Okay, kikita natin anong model to.
Meron? Tingnan mo nga. Paano mo? Ano lang, masi anong... Ano kaya 19 ito?
Check low wing.
Hmm? Oh, dito. Oh. Ano kaya ito? Warplane or just simple? Ha? Sobra. Guys. Ito, intact pa ito, oh. Akyat kaya ako dito? Ha? Oo. Akyatin natin ito. Check natin. Oh. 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 Wow. Sana. Akin na lang ito. Ayos pa, oh. Abandoned plane. Wala man lang ano, model number. Isang distance mula dito hanggang doon. Grabe ang wings niya, oh. Intact pa. Kaya pa kaya ako nito? Abandoned plane, guys. Somewhere around in Busuanga, between Busuanga and Coron. Huh? Concepcion? O, sakop daw ng Concepcion. So Concepcion is Busuanga, no? Sakop daw ng Busuanga ang Concepcion. Oh my God, kaya pa pala ako dito. Oh, solid pa, oh. Woohoo! Ayan. This is abandoned here. Abandoned plane. Wow. See? Pila na ka ni katuig dire. Oh, okay. Hindi kaya ito fighter plane? Malamang passenger plane ito, no? Eh, hindi natin, sana i-google natin kung anong model ito.
Ayan, dito siya na-abandon sa lugar na ito. Oh. The area. Kaya ito. Oo, careful lang tayo kasi baka bubulusok tayo dun sa baba. Oh, nasira na yung cover niya. Ayan. Ito ba yung sa tail? Grabe. Kaya pa kaya ako nito? Parang kaya pa. Oh.
Sabi niya. Ano?
Ayos, so ingat ka dyan. Parang malambot na yan dyan.
Ay.
Ito yung tail. Dito, parang ano pa, intact pa yung tail. Tail section o area. Ayan oh. Oh. Solid pa ang tail. Ha? Wala nang ano no, wala nang detail o ano pa na naiwan. Talagang burado na. Wala na talaga siyang mabasang detail. Whew. Balik ka doon. Yan. Diyan mo pa. Yan, oh. Dito ako dadaan sa kabila. Saan ka dumaan?
Yan lang to. Dito sa pakpak.
Ayos. <laughs> Kitang detalye kung anong modelo.
Ayun.
Tingnan mo dito. Wala na. Kaya pa siguro ako pumunta dito.
Baka kaya po. Basta yung ano lang po.
May ibang ano?
Kaya nga tayo dun oh.
<laughs>
<laughs>
Ito kalaki dito.
Grabe.
Wala, kung mahulog ka sa tubig lang naman.
Pakpak pa lang to. <laughs> Pakpak lang to.
Pakpak, no? Yung flaps niya. Guys, I'm showing you now is the abandoned seaplane here in Concepcion, is between Busuanga and Coron, Palawan. So this is the status of the plane. For maybe it's staying lying here for ages. So that's the plane. I don't know what the model is. So if you know what the model of this one, let me know in the comment section. This is the status now of the plane. In the front and the top. Then that's the tail one section. Now let's go inside. Let's go back inside now. <laughs> Oh, may ano pa oh. May Glass pa siya. Ah, plastic pala. Sayang, no? Wala na, oh. Pwede na rin dito gumawa kape. Ah, fiberglass to. Oh, sige. Try ko dito dumaan.
Di ba dyan po kayo?
Ah, dito ka dumaan. Ah, ba't walang upuan, no? Tinanggal na nila.
Tinanggal na po lahat eh.
Tinanggal na. Wala nang history ng ano. Ito, may door pa, oh. May door pa pala siya, oh. Wala din. Wala man lang maski ano, no, may naka-engrave na number.
Wala. Lahat burado. Naglabo yung mata ko sa
Baka ninakaw itong plane na ito tapos dinagsa dito, no? Ba't walang ebidensya? Inubos na lahat. Yung makina nito, no, kinarne na. Oh, mayroon pang electrical things doon, no?